Alam mo ba na kahit walang lindol, gumagalaw pa rin ang lupang kinatatayuan natin? Oo, tama ang narinig mo. Ang mundo sa ilalim ng ating mga paa ay hindi kailanman tumitigil. Ito ay dahil sa mabagal pero tuloy-tuloy na paggalaw ng mga tectonic plates. Isipin mo, parang mga higanteng puzzle pieces na bumubuo sa ibabaw ng ating planeta. Habang gumagalaw ang mga ito, may mga lugar na unti-unting umaangat at mayroon namang dahan-dahang lumulubog. Hindi natin ito nararamdaman sa araw-araw, pero nangyayari ito. Hindi ito dapat ikatakot dahil isa itong normal na bahagi ng buhay at pagbabago ng ating planetang Earth. Nakakamangha, di ba? Isang patunay na ang mundo natin ay isang buhay na buhay na sistema. Kung may natutunan ka, huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe para sa mas marami pang kaalamang tulad nito. Salamat sa panonood.